Ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas.
Si Boying Remulla na nagsasalita na kakasuhan daw niya ng desecration of the dead si Sara Duterte. Kaya lang ang problema, Justice Secretary ka pa, hindi mo alam na walang kasong ganon sa criminal case sa Pilipinas. Ay, mag-resign ka na lang dyan, Boying Remulla. Hindi mo pala alam ang criminal law.
Dapat ipagdasal ang Pilipinas dahil sa pagkakaroon daw ng Secretary of Justice na hindi alam ang batas. Ito ang naging sagot ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa naging komento ni Justice Secretary Boying Remulla na pinag-aaralan di umano ng DOJ ang magiging legal na hakbang patungkol sa naging pahayag ng Vice Presidente sa labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Iginiit pa ni Remulla na labag sa Revised Penal Code ang naging pagbabanta ni Vice President Sara Duterte. Sagot ni VP Sara, hindi alam ng DOJ Secretary ang batas dahil malaki di umano ang pagkakaiba ng talking about the desecration of a body at ang aktwal na pag-desecrate ng katawan ng yumao. Matatandaang sa isang press conference kamakailan, isiniwalat ni VP Sara na sinabihan umano niya si Senator Imee Marcos na kung hindi titigil sa panggigipit ang Administrasyong Marcos, ay mapipilitan siyang hukayin at itapon sa West Philippine Sea ang labi ni Marcos Sr.
Ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro as a lawyer, maintindihan niya yon kagad. But apparently, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang pick up.
Ang ito ay kinagalit naman ng mga Marcos side at saka mga sip-sip kay Marcos. Ang una nga niya na kinarinig ko nagsalita ay si Kwan eh, si Chiz Escudero eh. At gusto niya magpatingin sa psychologist o psychotherapist si Sara Duterte. Ganon din si Koko Pimentel. Mas lalo pa ito si Kwan, si Benhur Abalos, ganon din. So, ibig sabihin, talagang ginagawa nila ito, takot din sila, gusto nila suportahan si Bongbong Marcos. Takot din sila na mawalan sila ng trabaho. Ganun lang kasimple. Ganun naman si Boying Remulla, si Boying Remulla na nagsasalita na kakasuhan daw niya kasi desecration of the dead daw, ng desecration of the dead si Sara Duterte. Kaya lang ang problema, Justice Secretary ka pa, hindi mo alam na walang kasong ganon sa criminal case sa Pilipinas. Meron sa civil case pero damages. Meron din sa libel, pero ang sinasabi sa libel, hindi desecration, blackening the memory of the dead. Yan ang ibig sabihin naman sa libel, Article 353. Ay, mag-resign ka na lang dyan, Boying Remulla. Hindi mo pala alam ang criminal law. Nakakahiya. Yan po, meron tayong mga opisyal na walang ibang ginagawa kundi nagyayabang, pero hindi muna nila chinecheck sa libro yung kanilang sinasabi kung tama ba sila o hindi. Sinabi niya na kakasuhan daw niya, ipapakulong daw niya. Ay, nakakahiya talaga si Boying Remulla. Oh. Wala pong kasong ganon sa libro ng Pilipinas. Ang meron sa libel, ang pinakamalapit, ulitin ko lang, blackening the memory of the dead. Pero hindi po yan ang blackening the memory of the dead na criminal case. Eh, nakakahiya naman itong ating Justice Secretary na bobo. Pasensya ka na ha, nakasalibi ako ng bobo.
Papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na may libing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po.
Hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Merong mga nakakita. May ibang tao. Pero Senator Imee naman, kilala niyo naman siya, di ba? Diretso yan magsalita. Hindi din yan, ano, hindi siya, she's a, I believe, a sincere person.
Balikan ko lang po yung sa political reconciliation kuno ni President Marcos pati ni dating former Vice President Leni Robredo. Hingin ko na lang po siguro yung assessment nyo na bilang, ayun nga po, tumakbo kayo kasi ginamit kayo para manalo laban kay Leni kasi nga natatalo na raw sila. So sa tingin nyo, bakit po kaya ngayon nakikipagkita? Bakit ngayon nagkakaroon ng movement towards political reconciliation habang nag-aaway kayo?
Oo. Sabi, di ba, sinabi ko na yan ng budget hearing, ako na lang man isa na iiwan dito. Ako na lang isa naiwan dito. Nagsama-sama na ang mga dayuhan. Huwag niyo akong tanungin na about foreign policy. Mga dayuhan, mga NPA, mga smuggler, mga drug addict, ang mga yellow, liberal, at sino yung isa? Administration. Administration. Sama-sama na yan sila lahat. Ako lang na naiwan dito sa kaya nga ito lang ang lamesa natin, oh. Kasi ako lang mag-isa na. For what? I think, di sila ganahan siguro sa kuha, tingalig di sila ganahan sa kuha. Gana maginong mga insecure. So, ang tagline ng OVP is para sa Diyos, bayan, at bawat pamilyang Pilipino. Hindi na po ngayon. Starting today, ang tagline ng OVP is, Drag Me to Hell.